Ready, ready na po ang ating mga players. Para po sa Green Team, lalaban sina JM at Migs at sila ang Team 1621 ng BC.
At para naman sa Pink Team, lalaban sina Michael at Seth. Sila naman ang Team Shining Inheritance. Ang game natin today ay Salo-Salo Together. Okay, pwesto na, pwesto na, pwesto na, pwesto na.
Medyo mahirap to, Kuya Kim. O, papwestohin na natin.
Nakapwesto na po ba? Very challenging itong laro to. Kinakailangan medyo athletic yung nasa taas at dapat naman ay magaling bumato yung nasa baba.
Parang laban na laban sila ngayon.
Okay, ready na, ready na? Okay. Good luck, players. You have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock! Happy time na!
Happy time now!
Let's go!
Eto na.
Okay, nagbabatuhan na ngayon.
Nakakadalawa na, Kuya Kim. Ay, humahabol sina Michael.
Maganda. Maganda to, Jason. Isang dancer laban kay Michael Sager.
Nga, Kuya Kim.
Si Michael kasi, ano yan eh, atleta yan eh. Magaling talaga yan.
Oh, ito, ay, nakakarami na tong si SV.
Oh, nakakarami na, nakakarami na sila, nakakarami na. We have 1 minute to go. Oh, medyo close po ang fight po natin ngayon.
Ay, kulang pa. Medyo marami-rami na rin ang ating green team.
We have 43 seconds to go.
Ayaw mo nakikita. Ay, munti ka na. Nahulog na.
30 seconds to go. Medyo nakakarami ang pink. Mas nakakarami ang 1621 BC. Pero si Michael humahabol, ha? Uy, very close fight to, Jason. Kailangan bilangin natin to dahil napakalapit.
Oo nga, Kuya Kim. Okay.
10 seconds to go.
10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay.
Kuya Kim, eto na, bibilangin ko muna itong sa akin.
Bilangin natin. Alam mo, Jason, close fight to eh.
Itong sa green team. Oo nga eh, hindi natin alam pwedeng ano eh.
Oo.
Tingnan lang.
Okay.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17!
Grabe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Oy!
Okay, maganda to.
It's a tie, it's a tie.
We have a tie. At dito po sa Tiktoclock, pagka-tie po dito, panalo po ang Green Team at ang Pink Team. Yes!
Eto muna, kamusta guys? Kamusta naman ang Hale-Hale experience nyo? Kayo muna, Michael Sager, ang inyong team. Kamusta ang inyong strategy?
Nako, galing ni Seth. Ang strategy namin, dahan-dahan lang at napashoot mo. Kamusta, Seth, ang experience?
Ako, napakasaya po dahil nakasali ako sa games nyo dito sa Tiktoclock. Ayun, nanalo tayo. Congrats kay Michael.
Nice one, Seth.
At ito lamang ha, nauna itong 1621 BC. Tanong natin kay JM tsaka kay Mix, ano ba naging strategy nyo dyan?
Yung strategy po namin since medyo matagal na rin kami magkakasama, siguro ano na lang po, kapakapa na lang, pakiramdaman po yun.
Tsaka siguro po dahil ano, varsity kami ni Jem, kaya may ano kami dalawa, teamwork kami. Sports.
Congratulations! Okay, 1621 BC, paki-invite ang mga tiktropa natin na stream ang inyong mga songs.
Hi everyone, stream our songs po. It's available na po on all streaming platforms, Spotify, YouTube, and Apple Music po.
Please follow our social media accounts at 1621BC_ and also subscribe to our YouTube channel at 1621BC din para sa maraming contents and kulitan po.
Yes!
Nice one. Siyempre, Seth, invite mo naman mga tektropa natin para tumutok lagi sa Shining Inheritance.
So, ayun, hello mga kapuso. Gusto ko lang po kayo invite na manood ng Shining Inheritance Monday to Friday, 4 p.m., GMA Afternoon Prime. Yun po.
Yes.
Okay, thank you, Seth.
Nono.
Thank you, Shining Inheritance. Thank you, guys. Mga tiktropa, hindi pa tayo tapos mamigay ng blessings dahil Double o Budol na with Herlene sa pagbabalik ng